Arestado ang mag-inang Singaporean national na nagtangkang magpuslit sa NAIA ng mahigit 76 million pesos na halaga ng hinihinalang cocaine. Ang mga kontrabando itinago pa sa mga lata ng imported cookies at chips. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
My mom already said that she doesn't know anything. She doesn't know what does it contain. So that's it. Thank you so much.
Ganito na lamang ang naging reaksyon ng isa sa mga sospek na natimbog sa ikinasang interdiction operation ng NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group sa NAIA Terminal 3 pasado alauna ng madaling araw kanina. Nakumpiska sa mag-inang Singaporean national ang mahigit 14 na kilo ng hinihinalang cocaine na nagkakahalaga ng mahigit 76 million pesos. Kinilala ang mga sospek na isang 63 taong gulang restaurant waitress at ang anak nito na 39 na taong gulang na isang makeup artist. Nakita sa x-ray examination na may kahina-hinalang imahe sa loob ng hand carry at check-in baggage ng mga dayuhan. At doon, tumambad sa mga otoridad ang mga droga na nakasilid sa mga lata ng imported cookies at chips.
This is ano no, medyo marami yung amount niya, no, considering itong seizure natin ngayon, marami-rami siya, no. Nakita po na imbis po na mga cookies at mga snacks, yung laman po ng mga tin can and canisters, cocaine po yung nakita po nila.
Napag-alaman na galing muna sa Dubai ang mga sospek bago pumunta ng Doha, Qatar na pawang kabilang sa red flag countries ng mga otoridad. Bago lumipad ang mga ito patungo ng Pilipinas. Depensa naman ng mga sospek, wala umano silang kinalaman sa mga drogang nasa kote sa kanila.
I don't know anything, but because they said that this one is nothing illegal, not illegal.
I know nothing.
What?
I know nothing.
Nakikipag-ugnayan na ang mga otoridad sa iba pang ahensya ng pamahalaan para sa pagkakakilanlan ng mga sospek.
We will coordinate with our foreign counterparts naman with regards dun sa personality po ng ating dalawang suspect.
Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Bayan.